Update lang sa mga natirang paputok. Tatlong higad Phoenix. Meron pa daan yan. <clears throat> Ito mga Phoenix Thunder nakalagay na sa Spirit Whip na box. Ito Spirit Whip pa. Baby Rocket meron pa pala. Tsaka Silver Sparkler. Giant Trombillo dalawa. Boss Raiden na King Kong, seven pieces. two cube ng King Kong Arco. Dalawang bag ng Thunder Arco. Mga Phoenix five star. <coughs> Bla bla ng Divisoria. Partial five star. Og ng Divisoria pero five star nakalagay. Liberty Brand na silver na Sparkles. <coughs> Pearl of Peace. Sorry na medyo inubo. Tatlong piraso pa yan by Diamond. Mga Phoenix na whistle bomb. Phoenix din na whistle bomb. Ito mga ano lang yan, mga label lang yan, wala yan. Meron pa tayong tuna base. Conde whistle bomb. Silver Sparkler. Mga ano, Pastillas. five star. Super Lolo. Ito mga collection ko to. Remembrance na lang. May, may ano dito eh. Bagong labas. Eagle. Whistle bomb. Isa na lang yan. May big whistle bomb pa. Hindi ko alam kung sino gumawa. Tapos mga <coughs> old <coughs> label Conde whistle. Conde na Quitis. <coughs> Yun lang po guys. Sana madagdagan pa to ng mga kwitis. Kahit two bundles sa kasawa. Okay na ako dun. Huwag na tayo mag-aerial, mahal. Salamat sa panonood.